So, magandang gabi. Kapagod maglaba, kapagod maglakad kanina, <clears throat> kapagod mag-asikaso. Nakakapagod buong araw. Especially, utak ko pagod din. And, wala lang, ang dami kong ginawa kanina na iba hindi ko na maalala eh. But some part lang talaga ako may naaalala. <clears throat> Especially kanina. Eh, I'm a Korean pastor nga, si Pastor Yang. Ramdam ko na gusto akong kausapin pero hindi ako kumikibo. Bakit? Ba't di ako kumikibo? Well, napagod na ako mag-share. Napagod na ako magsalita, magpaliwanag, mag-explain. Why? Wala eh. Yun na yun eh. Hindi mo na kayang paulit-ulit kang magpapaliwanag sa mga bagay na hindi mo naman need ipaliwanag. I think yung sa mga nakakapanood, maybe alam niyo yung ibig sabihin. But, yeah, yun nga, yung mga ganap na yun kanina, and also dun sa pagkain namin kanina. Tuwa naman ako kasi nung nagla-live kami dun sa mga klase, ay ayun nga, inano nila yung Facebook account ko. Ewan ko, hindi ko alam eh, kasi Korean eh. So, wala naman akong idea sa mga Korean. Kahit ba nasa 13 years ako nasa kasama nila, mga Koreano eh, hindi ko naman talaga <laughs> alam yung mga ibang words nila. <clears throat> But, actually, still nandun ako sa process na nag-i-struggle yung emotions ko. Nag-i-struggle yung spiritual ko, nag-i-struggle yung psychological aspect ko. And gaya ngayon na nakauwi ako, dito ako lang mag-isa, papahinga ako. Ang hirap i-explain. Alam mo lahat nasa utak mo pero hindi mo siya kayang i-broad out, hindi mo kayang sabihin yung mga words na yon kasi it might be hurt somebody. It might be feel negative. And hindi ka basta makakapagpaliwanag ng gano'n. Yun yung nasa utak ko ngayon na Nabo-broad out ko lang. And also, isipin mo, <clears throat> for this coming Monday, bukas pa nga lang, eh, may church day. So, ako, nag-struggle ako actually. Hindi maharap yung mga tao doon, but struggling financially, struggling spiritually. Paano ko ipapakita yung pagiging spiritual leader ko kung napaka-down na down ko? Yung battle, hindi sa mga tao doon. Yung battle ko is nasa loob. Nasa loob. And ito na yung part na hindi ko na kaya mag-share sa mga taong nakapaligid sa akin. Hindi ko na kaya magbitaw ng salita sa kanila na ganito kasi kayo, no, napagod na ako nakakapaliwanag, napagod na ako nakaka-explain, napagod na ako nakaka-share. Kasi ending point, may judgment, ending point, may discrimination, ending point, mukha kang tanga. Yes, totoo, mukha akong tanga. Ngayon pa nga lang, baka napapanood na nila, tatawa-tawa sila eh, pero mukha akong tanga. Kaka-share. At yun yung bagay na na-realize ko. Mas much more better na lang, dito na lang. <clears throat> Dami pa views. May mga views pa nakakakita. And I don't receive any judgment as of now. Pero meron man, well, hindi ko naman sila kilala. And maganda nga yun eh. Nai-express ko yung sarili ko. Sad to say, pero it's not everything about your life can be shared. Not everything from your thoughts can be shared, and that is the one reason na ginagawa ko ngayon. Yung word na kinikimkim, tinatago, yun yung ginagawa ko sa ngayon. And yeah, yun yung pinaka hardest part. Hindi ako emotional actually. More on a happy person ako. Pero nagiging emotional ako in this part na nangyayari sa akin. And nakikita ko yung sarili ko na tumatayo step by step. Na nadidevelop ko step by step yung mga bagong routine, mga bagong aspect ng ideas, bagong perspective, bagong viewpoint, and bagong buhay na ginagawa ko. While I'm doing this kind of channel is to express yung anong laman ng heart ko, anong laman ng utak ko. And to be honest, Hindi ko alam kung ano meaning ng bias actually. But ako yung nasa part na even I'm Christian, I still believe dun sa mga kaibigan ko na hindi Kristiyano na kagaya ko, na they also have this kind of perspective about believing God. Yes, I want to evangelize. Gusto ko silang ma-evangelize, hindi naman malabo. But hindi ko pinupush. Hindi ko din binibigay yung ganitong bagay sa kanila para lang sabihin na, oh, maniwala kayo, punta kayo impyerno, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi. Nandun kami sa mga relationship bilang mga magkakaibigan, pero hindi ko na gustong laliman. Bakit? Yes, sabi ng Bible, ganito, ganyan. Hindi naman ako nagdududa sa sinasabi ng Bible. Nagdududa ako sa mga gumagawa nung sinasabi ng Bible sa kanila. In short, yung Bible walang problema. Kahit na translation yan, kahit ano pang translation yan. Walang problema sa Bible. Ang problema, yung nagbabasa. Alam ko kung may agree ba kami may magalit. Pero magalit kayo kung magalit, pero yun ang totoo. Yung mga nagbabasa ng Bible, ang nagkakaroon ng problema. Bakit? Kailangan kasi kung babasahin mo din deeply yung mga sinasabi ng salita na yun. And para sa akin, ganun yun. Well, sa mga susunod na videos ko, gagawin ko yun. Pero as of now, yun pa lang yung aking stand about doon. And yun yung perception ko. Kasi bakit ako nanahimik? Bakit ako hindi na nag-share? Bakit hindi na ako nakikipaghalubilo ng sobra-sobra sa mga nasa surroundings ko? Kasi wala na eh. Wala nang sense. Na-absorb ko na yung negative impact ng ganung sistema. And hindi ko na sila pwedeng i-blame sa ganung bagay. Kasi bakit? Ako yung nag-share eh. So yun ang marireceive ko. Kaya mas mainam at ramdam ko ngayon sa ibang mga tao na hindi nag-share na regarding about sa mga bagay-bagay sa kanila. Kasi alam na nila mga sagot. Ako kasi, although alam ko na, still tinatry ko pa na pinapursue. Pero for almost 12 years na ginagawa ko sa ministry sa pagiging Christian, napagod na ako ng kakashare. So, ano lang nare-receive ko? Almost 70% ng mga na-share namin. Actually, may marami na nga kami natutulungan eh. Pero, alam mo yon, yung impact ng balik is negative. So, mas mainam na lang, sige, kung judgment nila or yan yung mga hatol nila, go, sige, go. Eh, kung ganyan yung buhay nila, lumayo, mayaman sila, well, trip nila yun. Buhay nila yun.
Yun yung mga bagay na napag-isip-isip ko ngayong buong araw hanggang naglalakad ako kanina. And sakit man aminin, pero yung journey ko na mag-isa lang ako ngayon is nakaka-amaze. Para ako nasa roller coaster ngayon na lahat ng klase ng emotion, lahat ng klase ng thinking, lahat ng klase ng pakikipag-usap sa Diyos para lang maalis to is nangyayari. Hindi siya 100% naalis, kundi na i-develop siya actually. And that's the part na nare-reflect ko ngayon sa sarili ko. So I hope kung ikaw man yung nakakaramdam nito, well, parehas na tayo ngayon. Parehas na parehas na tayo. So meron tayong journey ngayon na hanapin yung, hindi naman hanapin sarili, but hanapin yung mga sistema at sagot sa journey na ganito. At yun lamang. Salamat.